Kilala si Miguel bilang working student sa Maynila. Convenience store sa gabi, konstruksyon tuwing Sabado, at eskolar ng State University sa umaga. Isang araw, habang nagvo-volunteer siya sa public hospital para sa N S T P, inatasan siyang magbasa ng libro sa isang pasyente sa geriatrics ward. Si Doña Estela Zulueta, seventy-three anyos, kilalang may-ari ng mga lumang tindahan at paupahan sa Quiapo. Puting-puti ang buhok, matalim ang mata, pero mas matalim ang biro. "Anak, pakibasa mo tong The Little Prince. Hindi para sa akin, para sa mga doktor na masyadong abala para maalala kung bakit sila nag-aaral." Bumalik-balik si Miguel hanggang maging lingguhang ritual ang pagbabasa at paghatid ng lugaw. Minsan, inabutan niya ang dalawang kamag-anak ni Doña Estela, mga pinsan na nakataas ang kilay, tila may binibilang na hindi numero kundi pamana. "Sino ka ba?" Singhal ng isa. "Ah, student volunteer po," sagot ni Miguel, sabay yuko. Nang umalis ang magkamag-anak, napabuntong hininga ang matanda. Kung kabaitan sana ang namamana, mas madali ang buhay. Isang hapon, biglang inabot ni Doña Estela kay Miguel ang sobre. "Birth certificate?" Gulat niya. "Hindi anak, legal capacity to marry. Magpakasal tayo." Kwasi tumigil ang mundo ni Miguel. "Doña, hindi po ako." "Teka, pakinggan mo." Putol niya, mapayapa ang tinig. "Wala akong anak. Ang mga kamag-anak ko, ang iniibig ay renta, hindi tao. Gusto kong ilipat sa foundation ang ari-arian ko para sa mga eskolar. Pero habang buhay ako, pwede nila akong pigilin. Kailangan kong magkaroon ng taong legal na nasa panig ko. Hindi pera ko." Platonic, malinaw. At kung ayaw mo, wala kang kailangang ipaliwanag. Gumulo ang isip ni Miguel. Paanong ipapaliwanag niya sa mundo? Pero mas malakas ang alalahanin niya sa mga kapwa working student na kakilala. Laging bitin ng pamasahe at baon. Nagpayo ang parish priest ng ospital. "Miguel, hindi kasalanan ang magkabuti. Tanungin mo ang budhi mo. Kaya mo ba ang pupuntahan nitong responsibilidad?" Lumipas ang isang linggo ng pagdarasal at sa maliit na kapilya, nagkita silang dalawa.
"Donya, tanggap ko kung malinaw ang hangganan," sabi niya. "Hanggat sa makapag-aral ang mas marami."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Tahimik ang seremonya, barong ni Miguel na inarkila, simpleng puting bestida ni Doña Estela at ilang kaibigan sa simbahan. Sa unang gabi, pinag-usapan nila ang mga tuntunin. Hiwalay na kwarto, hiwalay na personal na pera, isang layunin. Maisalba ang mga paupahan mula sa greedy na kamag-anak at mailipat sa Doña Estela Foundation for Scholars. Tumawa ang matanda. "Akala ko kakanselin mo ako." Umiling si Miguel, "Hindi po, pero kailangan kong mag-aral bukas ng seven A M" Sumabog ang balita sa barangay at sa social media. Mahirap na estudyante, pinakasalan ng lola, gold digger. Inulan sila ng panghuhusga. Sa grocery, may pabulong na na, "Uy, ayan yung batang jackpot." Si Miguel, tahimik lang. Si Doña Estela, sanay sa laban. "Huwag mong sayangin ang lakas mo sa paliwanag," sabi niya. "Mas malakas ang resulta." Kasunod na dumating ang demanda mula sa mga pinsan. Undue influence, incapacity, kung ano-ano pa. Tinawag sila sa korte. Humarap si Miguel na nanginginig ang tuhod at si Doña Estela na nakaupo sa tungkod, ngiting may tusok. "Your Honor," simula ng abogado ng mga pinsan, "hindi kumpleto ang pag-iisip ng aming tiyahin." Tumayo ang doktor ng ospital at ang parish priest para tumistigo. Malinaw ang kaisipan ni Doña Estela at may matagal na siyang plano para sa foundation. Huling tumayo ang matanda. "Kung pag-ibig sa pera ang sukatan ng katinuan, dapat mas nakakahiya kayo." Nang ilabas ng korte ang interim order na kinikilala ang kasal at pinapayagang magpatuloy ang pagtatatag ng foundation, tahimik na napaupo ang magkakamag-anak. Sa labas, sinalubong si Miguel ng mga flash. "Sir, totoo bang pera lang?" Hindi siya sumagot. Kinuha niya ang kamay ni Doña Estela at inalaya na ang papasok sa kotse. Sa gabi, habang nagiinit ng kape, nagbiro ang matanda. "Anak, trending ka. Pabili tayo ng load." Pareho silang natawa. Unang beses pagkatapos ng matagal na kaba. Lumipas ang mga buwan na parang weave ng banig. Umaga, klase. Hapon, paperwork ng foundation. Gabi, pagbasa kay Doña Estela. Unti-unti nagbago ang paligid. Inayos ang lumang paupahan, inayos ang kontrata na patas sa mga umuupa, at sinimulan ang Estela Scholars, sampung working student na may full tuition at monthly stipend, kapalit ng community hours sa library at tutorial sa mga bata. Pagkalipas ng isang taon, mas lumakas ang foundation, pero humina ang katawan ni Doña Estela.
"Miguel," mahina niyang wika. "Kung bukas ako kukunin, buo na ang nais ko." "Huwag naman po ngayon," sabi ni Miguel, pilit na nakangiti. "Marami pa tayong bibilhing bigas para sa scholars." "Maraming buhay ang masisindihan ng ilaw," ngiti ng matanda. "Kasi may bata akong nakilala sa ospital na piniling tumindig." Sa huling misa ng linggo na magkasama sila, pinakinggan nila ang turo tungkol sa pag-ibig na nagbabayad sa sarili sa kabutihan. Pag-uwi, humiga si Doña Estela at tinawag si Miguel. "Huling hiling," sabi niya, biro pa rin. "Ipagluto mo ako ng sinigang na hindi maasim." "Kaya po yan," sagot ni Miguel. Nang gabing iyon, mahimbing siyang natulog. Kinaumagahan, hindi na siya nagising. Sa burol, muling nagsulputan ang kamag-anak. May luhang mabigat at may luhang magaan. Lumingon si Miguel sa kabaong, inilagay ang lumang kopya ng The Little Prince sa tabi ng kamay ni Doña Estela. "Para po sa mga doktor at abogado na magtatanong kung bakit sila nag-aaral," bulong niya. Sa pagbabasa ng will, halos bumaliktad ang bulwagan. Hindi pala sa pangalan ni Miguel ililipat ang kayamanan. Lahat ng real properties at negosyo ay sa Estela Foundation, irrevocable at nakalock sa scholarship at social housing. Si Miguel sa dokumento ay nakatalagang trustee chair sa loob ng limang taon, may sapat na allowance at isang kondisyon. Tapusin ang kanyang degree at mag-top ten sa board o bar exam. Kung hindi, otomatikong mawawala ang posisyon sa kanya. Nagningitngit ang pinsan. "Ayan, wala ring napala." Pero sa mukha ni Miguel, bakas ang payapang luha. "Ito po ang gusto niya," sagot niya sa board. "Hindi ko kailanman inangkin." Sa likod, may babaeng nasa late forties na namumugto ang mata, lumapit. "Ako si Maria," sabi niya. "Dating kasambahay ni Doña. Bago siya pumanaw, iniwan niyang liham para sa'yo." Binuksan ni Miguel. Maikli lang. "Anak, huwag mong kalimutan, ang mayaman ay yung nakakapamigay. Kung sakaling malungkot ka, bumalik ka sa ospital at magbasa." Dalawang taon ang dumaan, nagtapos si Miguel ng Public Administration, top-notcher sa licensure ng Civil Service at nakapasok sa masteral sa scholarship din.
Ang Estela Scholars ay umabot na ng tatlong daan. Isang sa kanila ang naging guro, nurse at inhenyero. Inayos ng foundation ang lumang apartments bilang study homes na may libreng internet at tutorial hub. Sa pader ng unang gusaling na renovate, may mural ng matandang babae na nakangiti, hawak ang libro.
Isang hapon, bumisita si Miguel sa parehong ward kung saan sila unang nagkakilala. May bagong batang volunteer, nakaputing polo, kabado. "Sir, pakituro naman po kung paano magbasa sa lola na yon. Parang naiilang," sabi ng bata. Tinapik ni Miguel ang balikat nito. "Umpisahan mo sa pahina kung saan naiintindihan mo ang sarili mo," tugon niya. Umupo siya sa gilid ng kama ng bagong pasyente at binuksan ang parehong libro. "When you look at the stars at night," binasa niya, "it will be as if all the stars are laughing." Maya-maya, dumaan sa koridor ang mga dating kamag-anak. Wala nang demanda. May ilan pa nga sa kanila ang sumali sa livelihood program ng foundation. Hindi lahat nagbago, pero sapat ang nagsimula. Si Miguel, nakatingin sa pinto. Nagpasalamat sa tahimik na himala. Ang kasalang inakala ng mundo na kabaliwan ay naging pintuan, hindi sa kaba ng yaman, kundi sa kaba ng maraming pangalan. Pagkaraan ng limang taon, ibinaba niya ang titulo bilang trustee chair at ipinasa sa bagong board na galing mismo sa alumni ng Estela Scholars, mga dating working student na ngayon ay propesyonal. Tinanggap niya ang alok na maging executive director na swelduhan, pantay sa lahat. Sa unang pulong, ipinaskil niya sa dingding ang huling linya ng liham ni Doña Estela. "Kung sakaling malungkot ka, bumalik ka sa ospital at magbasa." At tuwing Huwebes, kahit loaded ang kalendar, umaalis siya ng palihim at bumabalik sa geriatrics ward. Umuupo sa tabi ng kama ng sinumang walang bisita at binubuksan ang lumang, gusot na kopya ng The Little Prince. Sa bawat pahina, bumubukas din ang tanong na minsan gumising sa kanya. Bakit ka nag-aaral? At sa bawat sagot, lumalakad ang pangakong iniwan ng seventy-three anyos na babae na ang tunay na pag-ibig ay hindi laging romantiko. Minsan, ito ang pinakamapirming desisyon na ipamana ang sariling mundo para mas gumanda ang mundong papasukan ng mga bata.
Sa huli, nagbalik si Miguel sa maliit na kapilya kung saan sila ikinasal. Walang kamera, walang bulaklak, isa lang kandila at isang dasal. Maraming salamat, Donya. Tila hindi po kayo umalis. Naging mas marami lang kayo. Sa bawat scholarship letter, sa bawat diploma, sa bawat batang nagbabasa. At sa himig ng tahimik makampana, alam niyang natupad na ang pangungusap na dati ay chismis at ngayon ay aral. Isang mahirap na estudyante ang nagpakasal sa seventy-three taong gulang na mayamang babae at pagkalipas ng panahon, libo-libong estudyante ang pinakasalan ng kabutihan nila.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas sais ng umaga.